Nakuhanan ng video ng isang tagahanga si kapamilya star Daniel Padilla habang nasa Siargao daw. Ibinahagi ito sa Facebook page na Solid D J P, na isang social media fan page para kay Daniel. Kapansin-pansin daw kay Daniel na parang fresh ito at tila wala lang sa kanya ang pinagdaanang hiwalayan sa ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo, at pangnanega ng mga netizen. Narito ang ilang komento ng ilang mga netizen. Bakit feel ko parang siya ang sinayang? Ganda ng katawan. Parang mas sumarap pa nga raw siya o mas gumwapo. Mas lalo kang gwapo idol. Parang nag-iba look ni Daniel ngayon, lalo siyang naggwapo. Di maitatangging gwapo talaga siya. Kahit naman anong gawin ng mga basher, tanggapin natin na gwapo at yummy si D J hihihi. Ang gwapo ni D J no, kaya maraming babaeng pumila. Parang nag-iba look ni Daniel ngayon, lalo siyang naggwapo. Take note lang na hindi sigurado kung recent lang ba o matagal na ang video na ito, dahil kamakailan lamang ay naispatan si Daniel sa airport na papuntang Dubai para sa isang bakasyon.